O, sino nag-crave sa fruit salad?
Ikaw. Pag ikaw nagluluto, kailangan tikman mo para nalalaman mo kung anong lasa.
Ah?
Gago. Chef Ina.
Chef. Hi guys, so gagawa tayo ng peking nata de coco. Ang gagawin natin gelatin. <laughs> Tapos, samahan natin. <laughs> Di ba usually ang nata de coco matamis yan? <laughs> Tapos makunat. Ito, makunat din naman siya pero maasim. <laughs> Papatikim natin kay Papa. Let's go!
5 minutes later.
Guys, gawa na siya. <laughs> Tignan nyo. Mukha talaga siya nata de coco. <laughs> Ang asim. Ah. Kay Papa naman natin papatikim. Let's go! So guys, gagawa kami ngayon ng fruit salad. O, sino nag-crave sa fruit salad?
Ikaw.
<laughs> Ayan. So, una natin yung fruit cocktail.
Kung gagawa kang ganito, iho, kumpleto. <laughs> Putang ina ka.
Pa, okay na yan. Kung iyan lang yung ano natin eh.
Oh, Diyos ko.
Meron dyan eh.
Mansanas, wala.
Ah.
Grapes, wala.
Ah?
Cheese, wala.
Ah? <laughs>
Yung isa pa, yung sa Baguio, yung putang inang pangalan yun.
Ano yun?
Grapes!
Strawberry.
Strawberry, oh, yun, strawberry.
<laughs>
Sabi yun, putang ina yun. Gawa ka rin naman, putang ina, lubos-lubosin mo na.
Yung ano lang to, pa. Yung normal lang ano lang to. Normal na.
Wala.
Normal na ano lang natin yan.
Normal. Hindi, normal, normal ka nalalaman, ay ka.
<laughs> Mamaya mo na buksan, tikim-tikim naman yan. Hindi pa nagagawa. Yan mo na.
Tanga. Pag ikaw nagluluto, kailangan tikman mo para nalalaman mo kung anong lasa.
Ah? <laughs> Hindi mo naman lulutuin yan eh.
Gago.
Halo-haluin lang.
Eh, ganun din, hahaluin mo, siyempre malalaman mo kung anong lasa, hindi yung putang inang mag-aano ka tapos eh,
Oh, halo-haluin mo lang yan. Mamaya mo na, pagsama-samahin nyo na muna.
dapat talaga lahat yan, na hindi ano, hindi pwede yung putang inang itikim mo tapos anong lahat, ah, ano.
Oh, ayan, ano ba? Ayan, ano ba yung ang lasa niyang pagkaano? <laughs>
Pag ikaw nagluluto, kailangan tikman mo para nalalaman mo kung anong lasa.
Ah? <laughs>
Putang ina mo. Bakit? Ang putang ina ang asim naman nito. Putang ina ka.
Hindi! Nata de coco yan!
Nata de coco, gago. Ang nata de coco, matamis, tang ina mo. Hindi maasim, tanga. Tang ina mo, ano na naman. Putang ina ka, hayop ka.
Hindi, baka ano lang to, expired lang siguro to.
Gago, baka expired na nga, sorry mo, gago. Gago, baka expired na nga, sorry mo, gago.
Expired lang siguro to.
Mabisisira pa sa putang inang gagawa mo.
Tikman mo nga!
Maasim nga!
Hindi, pinagluloko mo ako pa. Teka lang, ako na, ako.
Putang ina. Tikman mo, tikman mo. O, puta, para maniwala ka, tang ina mo.
Oh, titikman ko guys ha.
Tang ina mo, sorry mo yan, tanga.
Pinagluloko ko nitong tatay ko na maasim.
Tingnan mo. Oh. Oh.
Oh.
Ano ang lasa, tang ina mo? Kita mo yung mukha mo, hindi mapintahan.
Hindi naman maasim ah.
Hindi maasim.
Hindi naman maasim ah.
Hindi maasim?
Oh.
O ba sa akin maasim yan, tang ina mo.
Oh.
Ang tamis-tamis eh.
Ang tamis-tamis.
Oh, sige. Pinagluloko mo ako pa, huwag mo nga akong anuhin.
Putang ina mo.
Oh.
Ang tangina mo, maasim talaga.
Oh.
Ang tangina mo, maasim talaga. Tangina mo, anong klaseng putang ina pagtikim mo, gago?
Papa, oh. Hindi mo matamis.
Hindi ako maniwala sa putang ina mo. Hayop ka.
Ang asim mo.
Oh, kita mo, putang ina ka. Kung ano nung pinagagagawa mo naman putang ina mo, hayop ka.
<laughs>
Kaya pala hindi kumpleto ang putang ina ginawa mo, putang ina mo. Tarantado itong putang ina.
Gelatin yan na may suka.
Gelatin, o gago. Nilagyan mo pala ng suka. Putang ina itong hayop na to, kainin mo na.
Ayoko, sa'yo na lang yan.
Iyo, iyo. Gumawa ka ng sarili mo, putang ina mo.
Dali na. Gusto mo ng ano, di ba, fruit salad na masarap? O, ayan. O, unahin mo na to.
Hindi na, hindi masarap yan. Tangina mo ka. Hayop ka.